Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Natagpuan ng ilang residente sa isang madamong lugar sa gilid ng kalsada sa Barangay Villa Peña, Goa, Camarines Sur ang isang sanggol na nakabalot sa jacket at basa sa ulan kahapon, November two. Naalerto ang mga tao sa lugar nang marinig ang pag-iyak ng bata sa parte ng kalsada sa naturang bayan. Agad namang responde ang mga rescue personnel ng Goa Local Government Unit para ma-check ang kalagayan ng sanggol. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ang babaeng sanggol sa Goa uh, L G U Infirmary kung saan ito pansamantalang imomonitor ang kalagayan nito. Panawagan naman ng Goa L G U na makipag-ugnayan ng sinumang makakapagturo sa mga kaanak o magulang ng babaeng sanggol.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.